Ayun. Good morning, good morning, guys. Ayan, nakalabas na ako doon sa kwartong, ano, <clears throat> nakulong ako doon sa kwarto ko ng isang gabi. Ayan. <clears throat> Welcome nga pala sa aking channel, MARLOVE 82. At kung bago ka lang sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification button para updated ka sa aking mga bagong videos dito sa Hong Kong, Philippines na pala ako ngayon. Nasa Philippines pala ako ngayon. So, update ko lang sa inyo guys, dumating na yung aking package. Ayan, dumating na siya. At ngayon, lakas-lakas ng ulan. Bagyo, bagyo siya dumating. Bali, ano lang siya, hindi, sabi nung ano doon, yung pinag-anuhan ko doon sa Hong Kong, 4 months, 4 weeks daw siya darating dito sa Tagaytay. Pero ano lang, sinend ko siya ng July 3. Dumating ngayon ng July 26 to 2 weeks lang siya. 2 weeks. 2 weeks ba? 2 weeks mahigit. 2 weeks mahigit lang siya. So, nandito na yung aking package. So, ayun, buksan mo na na.
Ay, ako magbubukas.
Ayan, bubuksan na ng aking anak.
I'm the one.
Hindi pa kami nakalinis, guys, kasi kagigising lang namin at tumawag yung magde-deliver na Focus. Focus yan, hindi yan LBC kasi noon ako ay pag nagpagahe ay LBC, ngayon ay Focus. Focus na kasi iba na yung aking
Amo.
Amo at saka doon ko yan, doon ako nagpa-storage ng iba kong gamit. So doon na rin ako nag maliit lang ito kasi yung iba kong pina-storage hindi ko pa pinadala. Kasi doon na lang muna yun. Meron pa doon. So, ayan. Maputik. Maputik yung box. Kasi sobrang lakas ng ulan at saka papasok dito sa amin. Ano, maputik ang daan sa amin. Ayan, nabuksan na niya. So, ayan yung laman ng aking box. Ayan, may mga takip pa ng takip ng baso. Bigay yan ng agency ko kasi noong wala akong trabaho doon, pina-extra ako ng aking agency. Binibigyan nila ako ng pera para mayroon akong allowance. So itong iba dito bigay ng aking agency. Ganon ako kamahal ng aking agency. Ilapag niyo muna doon sa upuan. Huwag diyan kasi ano, basa.
So ito ay, itong mga may mga ganito. Ayun, nalaglag na yung ano. Ito yung mga ganito, bigay ito ng aking agency. Agency ko ang nagbigay dyan. Yan, may ganun ako kamahal ng aking mga ano doon kahit ganito lang si MARLOVE. Maraming nagmamahal. So ayun guys, napanood niyo yung aking vlog noong nasa Pinas pa ako, yung unboxing ko ng aking package. So hindi ako nakapag-end doon kasi hindi ko alam kung ano mga ginawa ko kasi hindi ako nakapag-end. Pero ang next noon ay pupunta kami ng market noon ng aking mga pamangkin. Hindi ko na naidugtong doon. So, pero iba, i-upload ko pa rin yung mga nagpunta kami sa market. Ayan, nangangati yung ilong ko. So, ngayon, salamat nga pala sa inyong sa pagsama niyo sa akin, sa aking mga vlog, yung mga nagsusupport sa akin na pailan-ilan. Thank you so much sa inyo. So ngayon, yun yung package ko na dumating noon nung nandoon ako sa Pinas na naghintay ako ng visa ko sa Pilipinas ng dalawang buwan kasi biglaan yung pag-uwi ko noon. Dahil kinansel ko yung visa ko doon sa dati kong amo na 2 buwan lang ako sa kanya dahil namatay nga yung dati kong alaga na 5 years ako doon. So nakahanap ako ng dalawang buwan, nakahanap ako ng panibagong amo. So bali 2 buwan lang ako doon sa kanila kasi hindi kami magkasundo. At kinansel ko yung aking kontratas. So ayun, naghintay ako ng 2 buwan doon sa Tagaytay. Bali, biglaan din yung pag-uwi ko, biglaan yung pagbagahe ko ng aking mga gamit kasi wala akong mapaglagyan dito sa Hong Kong. Yung iba, iniwan ko sa pastoral. At ito yun nga yung mga sinusuot ko. Tapos, pinabagahe ko yung iba. Yun yung dumating doon sa box na yun. Tapos yung mga ibang mga pagkain doon na binigay ng aking mga kaibigan dito sa agency. Yung may-ari ng agency talaga nagbigay sa akin. So, ayun yung ano, yun yung ano ko na hindi ako i-upload ko na sana. Sabi ko, parang wala ako ng ano dito, walang end. So, ayan, salamat nga pala sa inyong pag-watch sa aking mga video, sa mga iilan-ilan lang dyan nagsusupport kay MARLOVE. Thank you so much sa inyo. At ano, kung bago ka lang pala sa aking channel, MARLOVE, don't forget to subscribe, share na din. And wag niyong kalimutan mag-comment para ma-replyan ko kayo, para makilala ko kayo. Sa comment nyo, Sa comment ninyo ako ko kayo makikilala, ayan. At i-shout out ko kayo pag ano, pag may time ako. Gusto ko ngang i-shout out lahat ng nagko-comment sa akin, pero wala talaga akong time mag-shout out kasi nga patago-tago lang yung aking pagba-vlog dito sa Hong Kong ngayon. Nandito na uli pala ako sa Hong Kong. Bali 3 buwan na ako dito at nakita ko nga yung aking mga vlog noon sa Pilipinas ay hindi ko pa na-upload. So ito na, ito yung karugtong. Nagpapasalamat ako sa inyo sa mga pag-support niyo sa akin sa kay MARLOVE. So ayan, salamat sa inyo ha, mga OFW ko dyan, mga OFW ko. So balak ko talagang ikwento sa inyo kung ano yung buhay ko, kung paano ako nakapunta dito sa Hong Kong, paano ako nakapag-abroad kahit walang pinag-aralan. So, ikwento ko sa inyo yan kung paano ako nakapunta dito sa Hong Kong. Ayan. Ayan. Salamat sa inyong pagsama ulit. At kung bago ka lang ulit sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification button. At i-share na din at mag-comment para makilala ko kayo. Bye-bye! God bless!